Ayan. Ayan, grabe mga kaprovince. Talagang napakalakas po ng ulan at lagi lahat po ay mag-iingat oh. Ito po, nandito ako sa may gilid ng kalsada. At parang tingnan nyo naman, may mga wave mga kaprovince oh. May nadadala na rin po mga yabat-yabat or yung mga kalat galing po doon sa bundok.
Tayo ba?
Delikado po yung landslide dyan, kaya mag-iingat po ang lahat. Kami po ay papunta ng ilog mga kaprovince at mangsusukdot po kami ng niyog. Ayan, papunta po kami sa pagsukdot ng niyog. Dito po kami sa taas. Mahirap po kasi din eh. Buo po yung tubig sa may spillway. Kaya dito po kami pupunta sa may tabing ilog mga kaprovince. Ayan, pa-share and follow na rin po ng ating FB page mga kaprovince. Maraming maraming salamat po and God bless. Ayan o, napakalakas po ng ulan. Marami naman pong madadalang nyug niya mga kaprovince. Ay sayang din naman po. At maanod lang po ng baha. Dito po kami pupunta sa ilog. Ayan, medyo malaki-laki na po yung tubig. Ayan mga province. Nandito na kami. Mag-ingat na tayo, baka tayo madulas. Ayan, bali kami tatlo po yung mangunguha ng nyug dito mga province. Ayan o, ang laki na po ng tubig mga ka-province. Laki na. Ito po ay maapaw pa.
Ay, ako ang pupunta oh.
Ay, dun
Sana doon sa may
sa kabila, doon sa may kanto. Huwag dyan. Dito sa kabila tayo. Lilipat po kami mga ka-province sa kabila. At doon po ang punta ng tubig ay. Dinig kami sa may kabila. Lamig. Lamig mga ka-province. Oh, dami pong kabuti oh. Nakakain to no. Ah, daming kabuti mga ka-province. Grabe oh. Ayan oh, dadaanan po natin yung mamaya. Dami, puro kabuti. Mushroom. At gusto po niyo mag-CR, ayan po oh. Open lang po yung CR. Ayan. Lakas na po ng tubig dito mga kaprovince. Oh, ingat. Dudulas pa. Ayan oh, napakalakas na po ng tubig. Ayan oh. Ay, grabe. Ingat lang po tayo dito. Ayan oh. Yan, ang lakas po ng tubig. Baha na mga kaprovince. Mabagitbit lang tayo sa may gilid. Aray ko. Yak, sumabit na yung ating payong. Eh, nagpaulan na yung kapatid ko. Ayan, dito tayo mag-aabang mga kaprovince. At nandito ang mga nyog. Ano, lakas na po ng baha. Yan oh. Sayang din po kasi mga kaprovince oh. Yan oh. Yan, dami po. Dami pong maano dyan mamaya. Antayin lang po natin mga kaprovince. Sobrang laki. Ingat po kayo lahat. Pataas pa po ang tubig niyan.